Anong ganap sa mundo ng showbiz? Rebellious Good Girl ang pwedeng ibansag kay Kathryn Bernardo matapos nitong tuluyang ibasura ang kanyang sweet image at magpasilip ng alindog sa November issue ng Preview magazine. Makikita na suot ni Kathryn ang isang makitid na red heart-shaped strapless bra ang tumatakip sa kanyang dalawang dibdib. Ito ang kauna-unahang sexy revealing shot ni Kathryn na sumakto naman sa naglalabasang balita tungkol sa di umano'y problema sa kanilang relasyon o hiwalayan sa longtime boyfriend nitong si Daniel Padilla. Wala na halos itinira si Kathryn sa kanyang katawan maliban sa nakatakip sa kanyang melon na hindi rin kayang takpan ang kabuoang dalawang bundok dahil lumuluwa na ang itaas na bahagi ng mga ito. Lumalabas na parang pinangangatawanan na ni Kathryn ang pagiging isang unconventional star sa pagiging palaban na nitong ipakita ang isa niyang personalidad. Bago ang paglabas ng cover ni Kathryn sa nasabing magazine, nag-viral ang pagwalwal nito sa Thailand nitong nakaraang Halloween kasama ang kaibigang komedyante na si Alora Sasam. Sumulpot ito sa gitna ng chismis na nagkakalamat na ang KathNiel dahil sa di umano'y natuturang third party na si Andrea Brillantes. Kung dati nakalimited lang ang comment section ni Kathryn, ngayon binuksan niya ang kanyang comment box para ipangalandakan ang bago niyang image. Meron ng higit sa 10K ang komento mula sa mga kaibigan at kasamahan sa Kapuso na nawindang sa itsura ng dating mahinhing imahe ng aktres. Ano sa palagay mo? Bakit kaya nagre-rebelde si Kathryn?